Naa ta diri sa amo ang guest room. Kung aha nako gibutang ang mga dresses ni Zyra. So, ako lang din videohan ni mga dresses ni Zyra nga ato ang poston kay napalit siya. So, mao na iyang butanganan. So, karon natay lima ka pangputos dire. Kay lima ka buok ang napalit sa isa lang katao. Unya kining ayang gipalit i-shipping nako karong Huwebes, Thursday. Ambot unsaon na niya anong lima man ka buok iyang gipalit, pero akong gibaligya ani kay 5 pounds ang isa. Ayan. So hinay-hinay na gyud nga amo ang gipamaligya among mga gamit og nalipay pud ko nga iyahang gipalit ang kinitanan. Pero ako siyang giingnan kay pag message niya sa kuha, ana siya nga kuan ka nang pwede ba daw nako i-shipping kay sa tinuod lang first time ko mag-ship og kanang gamit nga gipalit ba. Kay normally man gud diri kay kanang collection only. Sa Facebook Marketplace na ako siya gi-post. Unya normally mga kuan naman na siya mga collection collection ba. At kini siya nangutana kung pwede ba nako i-shipping. Ana ko nga happy ko i-ship nako pero imong paliton tanan. Ayan, so okay lang po sa iya nga paliton tanan. Sa bagay 5 pounds lang pud ang akong baligya sa isa. 5 pounds na sa 375 pesos. So okay na pud na po siya kanang kuan pabutanganan, di ba? So sulit na pud kaayo. Ayan. Kini bitaw wala pa gyud nasuot ni Zyra, apil ni. Kini wala pa pud nasuot ni Zyra kining first na ako nga putos. Cute kaayong iyahang kuan ay ribbon sa atubangan, ribbon pud sa likod. Na siya murag pearls sa iyahang kuan. Ayan. Pearls sa iyahang dughan. Tapos siya kanang putos no nga pink nga cute kaayo. So sulit kaayo ang nakapalit ani kay at least 5 pounds ra. <laughs> Dili man ni mapalit og 5 pounds unya wala pa ginagamit, di ba? Kini siya nga sizes kay perfect ni siya sa mga 2 to 3 years old. Ako ani siya napalit kini mga ambot lang anong gipamalit man gud nako ni mura nga katong first time mom ka. Una nga kuan ka pagkainahan. Kanang mura kag makuratan ba sa mga dresses nga imong makita. So katong 6 months old si Zyra, didto ko nagpalit og daghan kay nga mga sapatos niya, mga dresses. Mura lagi nakuratan lagi. <laughs> First time mom lagi. So mo ni siya nga daghan kay siya mga dresses niya. Pag wala niya nagamit noon. Kay mo lagi nakuratan ba. Kini wala pud niya nagamit. Kini, cute pud kay ni siya. Ayan. Na siya nagamit diri duha. Nagamit niya katong kuan siya nag birthday, second birthday niya. Diri ra man mi nag-birthday siya sa balay.
Unya, sa iyahang second birthday, duha ang ako ang gipasuot nga sanina. Maong duha ang nagamit. Kay why not? Daghan mga siya dresses, so ako na ang pong ipa gamit na. So mo niya nasuot katong second birthday niya. Cute kaayo. Kini ganahan gyud ko ani ba kay taas kay ang ribbon bitaw sa likod. <laughs> Ayan. Di ba? Cute kaayo siya tan-awon. Perfect kini siya sa 2 years old. Kining duha perfect sa 2 years old. So, I hope nga ang makapalit ani ang iyang anak kay kuan kanang pare-pare lawas kay Zyra ba. Cute kaayo. Ayan. Hapit na gid mi ay, hapit na gid mo hawa diri. Kuan na lang, pila na lang ka weeks. I-tour ta mo sa among balay nga empty na halos no ang among balay. Ugma mag-tour ta sa itsura sa among balay. Kay <sighs> it's the end na gyud, end of the new era. <laughs> End of the new era. Kuan na gid siya kanang ay nabaligya na gid namo halos tanan. Naay niya anhi diri kay nagpalit sa amo ang dining table. Tapos nag-hire sila og kanang Uber driver. Nya katong gi-hire nila nga Uber driver, gakuan day sila di ay, gabalit sila balay, 4 bedroom nga balay. So mobalhinay na sila sa bag-o nila nga balay nga upat ka kwarto. Sila ang nagpalit sa halos daghan kay namo nga mga ginagmay nga mga nabilin ba, mga plants nga ginagmay, mga ginagmay nga mga sculpture, mga pang design design. But anyway, mao na ni siya ang atuang kuan i-post. So nangayo ko og 10 pounds pambayad sa shipping fee. Hopefully sakto tong 10 pounds, no. Pero kung dili siya sakto, mangayo na ko otro. Pero ayan. Lima ka buok. Unsaon kanya ng lima ka buok? Pero cute kaayo ba kay naa siya bag. Ayan. Pang kuan gyud, pang dresses. Ayan. Ang nabili na lang nga ni dress ni Zyra di ay kay kining iyahang Elsa nga cute kaayo. Ayan. Nagpalit ko sa iyaha og Snow White. Nagpalit ko og dress iya sa Snow para Snow White kay moadto mi og Disneyland karong katapusan sa karong nga bulan. So first namo nga travel paghawa diri sa balay, dili mi mo diretso sa Dubai, moadto mi Disneyland muna kauban ang among friend nga si Ricky ug Lawrence. So mo na nabili niya nga dresses, mo niya katong flower girl dress katong wedding. Ayan.
Ayan. Ayan. So, diri na ko ibutang ang tulo ka dress ni Zyra. Okay man pud. Ang problema ani, fold na lang nato ana. Ako na siyang steam. Steam na ako pag abot namo dito sa unsa pa ni, sa Disneyland. Ayan. Ayan, perfect na. Ayan, kini ako na siyang isip. Ito ko sa post office sa Huwebes. Ayan. So, picture na ako ni siya. After na to mag-istorya, picturean, tas isend na ako ang picture sa nagpalit. Kay mao akong ingon sa iya ha. Abi na kog Wednesday ugma. Kay pag Wednesday man god, gamiton ni Bruce ang sakyanan. Monday pa man day karon, Tuesday ugma. So, ugma na nako na siya i-post, i-ship. Ang pangutana, masigo ba ni sa kining plastic, no? Mao ni karon ang pangutana nga i-try nato, no? I-fold na lang nato. Ayan. Then, oh, diba? Murag cash. Guba man. <laughs> Guba. Okay, so I think ato na lang isulod ang iyahang hanger para dili siya makaguba og plastic. Kaya wala gid laing plastic na atong butangan ani. Ayan. Ayan. Ayan, perfect. <laughs> O, diba? So, ugma sa buntag, alas 9, ako na siyang isend kay para early morning pa lang, mahuman na nako send, no? Tapos mao po rin niya ako ang i-return sa Shein. Ayan, daghan kaayo. Oh. I-double check sa nako niya kung sakto ba niya akong ipang ano, akong ipang return. Mao di niya yung isa sa iuli ay sa Shein. Sa tinuod lang, nice man siya, nice iyang color. Ang problema lang ani kay nipis kaayo. <laughs> Makita yun ang imong kuan ba? At ngal dira ang imong panty, ana makita niya. Taas pud kaayo ang iyahang trouser. Ayan, taas kaayo, magsagid-sagid. Ayan, so mo ning iuli nato ni siya. So daghan kong iuli ay nga mga napalit sa Shein. Cotton pud ni siya, naka-challenge siya kay cotton siya ba. Ayan.
Another thing nga akong napalit sa Shein nga pure cotton 100% kining dress. Nice bi unta siya. Pero tan-awa. Taas gid kayo siya. Ayan. <laughs> Sagid-sagid man sa kuan. Kita ninyo, saghid gyud siya ba? Pero nice biya siya unta. Walang siya bulsa. Ganahan ko na bulsa kay mag-ana ba. Pero mo lagi pretty gyud niya kataas ba? Mo perfect man gyud. Perfect siya sa beach, no, pero na over may kataas po doy. Baksa na lang siguro ba, pero lagi taas kaayo. Iuli na ako. Unya nagkamali pa jud kog order ani kay naduha pa gyud nako. So, mong iuli na ako siya. Another dress nga 100% cotton nga ako po siyang iuli kay taas kaayo gyud. Sakit saghid ba? Ayan, pero mas taas gyud tong previous. Sunod lang, nice man siya, no? Ganahan ko ani niya pero masaghid, mahugaw to agad-agad kay masaghid man gyud. Ya, di mo ko ganahan mag heels heels pod kay mag heels heels ta sa dagat. Malubong ang heels, no? So nice man ta siya kaso mo lagi taas po kay siya kanang kuan, no? Baklas siya sa likod. Ayan. Amot lang tama ba na akong <laughs> pagbugkos pero but anyway, taas kay siya so mang iuli na ako siya. Pero nice man siya ta, no? Graduhan na nung kuda. Pero taas man lagi kaayo eh. Taas kaayo. Na ako'y napalit nga short og top. Ayan. Na siya bulsa. Sa tinuod lang ganahan ko ani niya. 100% cotton po ni siya. Ang ako lang na dili na ngayon ani kay small man gud siya akong i-order. Wala sila extra small. Kay thankfully nibalik na ko sa extra small nako nga lawas. Dako kay sa siya, grabe kay luag. Ayan. Ay, komportable man kay siya, no, pero murag luag man kay magdako kay ba. Luag kay sa tanan tan-awon, murag bitaw sa ba. Komportable man ang uno. So kung duha kung ako ba na siyang kwaon or dili kay 100% cotton, komportable, luag lang gid kaayo. Na siya bulsa, na siya bulsa. Nice kay yan diri sa iyang kilid, na siya design design. Siyang kilid, ayan. Siya pong short, na siya design design diri sa ubos. So I think i-keep na ko ni siya, pero <laughs> another 100% nga cotton nga sanina. Ayan, mura ko kanang buntis ba. <laughs> So, iuli na ko ni siya kay gisamukan ko sa mga bugkos-bugkos, daghang bugkos-bugkos. Ayan. Ayan. Tapos sa paslikod. Basta sa muka ba niya, matag buntis lagi ani oh.
Wala tong hawak ba, so mao nga. Ayan. Nice man to siya kay grabe kay siya kanang komportable ba kay cotton lagi. Ay, samukan ko. Anyway, so mong iuli na ko ni siya. Ang uban wala na akong gisukod kay shorts mang uban, uban kay mura bitaw pantulog. So mao to siya. So mao ni akong mga ipang-uli ugma. Kaubo-ubo na tani. <laughs> Og di ra ta kutob, salamat sa inyong pag-subscribe ug sa pagtan-aw, know your Bible ug pag-pray gyud permi. God bless ato ang tanan. Bye.